Greg, Greg, Greg. Anong masasabi mo sa trade kay Luka at Davis?
Luka Davis. Actually, pinapanood ko nga si Davis ngayon eh. Ito, ayan oh. Pinapanood ko nga yung ano niya eh. Hindi ko nahulog, di ba? Masasabi ko, medyo pwede naman ako kay Luka. Okay naman si Luka eh. Pero kasi, mas lalo kasing lumalakas kung kaya tignan mo yung standing ng Lakers ngayon, panglima sila, di ba? Tapos, bigla pang ganun, biglang ganun yung mangyayari. Tapos sinama pa si Christie, di ba? Kumbaga, nabuo nyo na yung ano eh, nabuo nyo na yung gel eh. Yung magkakasama kayo, may mga bago, tas na-adapt na yung sistema, tas maganda na yung play eh. Bakit ganun? Ba't bigla pa na-trade, di ba? Pero bahala na sila, di ba? Hindi naman tayo naglalaro dun eh, di ba? Sa mga fans ni Luka at ni Davis, manood na lang tayo kung ano mangyayari, di ba? Hindi yung husga tayo ng husga kung ano. Eh, wala naman tayong ano dun eh, magagawa dun eh, di ba? Kung gusto mo may magawa dun, ikaw mag-manager. Pumunta ka dun, palitan mo yung manager ng Lakers at ano, Luka. Sige na.